Good morning, guys! So for today's video, magka-camping tayo. This is our first camping and we're heading to Calatagan, Batangas. Time check, it's 5 a.m., past 5 a.m. na. So nandito na tayo sa Calatagan, Batangas. Ang check-in time nila is 5:30 a.m. So maaga kami dumating. Kaya yung ibang cars nakapila pa sa gate ng entrance ng Manuel Uy Beach Resort. So waiting na lang kami mag 5:30 a.m. para papasukin. So hintay-hintay lang tayo muna. Ito yung rates nila. So, for overnight, as early as 5:30 a.m., pwede nang mag-check-in. Kaya super aga namin. And then, check-out is 12 noon the following day. And ito yung mga other miscellaneous or other things na kailangan bayaran. Ayan, so papasok na kami. Ito na yung campsite. Tapos, ayan, sa gilid, pwede na kayong mag-park dyan. So, since maaga kami, marami pang available na parking slot. And para din sa motor, meron pa. So, ayan yung grilling station at the same time, restroom for girls. Tapos sa kabila yung for boys. Ayan, so, nag-iikot lang kami niyan. Naghahanap muna kami ng pupwestuhan. At the same time is ng maayos na parking. Kasi gusto namin yung pagtatayuan namin ng tent is tapat lang din ng sasakyan para hindi naman hassle magbaba. Sa beach 2 kasi, ayan yung parang may bridge. Kikita niyo yan, Manuel Uy. Walang parking dyan. So, lahat ng cars or motorcycle dito lang siya sa beach 1. So, ayan yan. Yan. So, kung magpa-park kayo, dadalhin nyo yung gamit nyo lahat, isa-isa. So, pabalik-balik pa. So, nakahanap na kami ng pwesto. Ito na kami nag-park kasi meron siyang tapat na puno din. Yan.
Yan. So, first camping and first setup namin. So, hindi naman kami nagkainisan dyan. Hindi naman kami nag-away. <laughs> And tinulungan kami ni Manong, yung naglilinis sa Manuel Uy, para i-set up yung tent namin. So, around 6:30 a.m. na ata to. So, yan. Vedaledo Punsan M or medium yung size ng binili namin. And well ventilated kasi siya. So, may mga window siya dun sa parang room niya, tapos dito sa harap. Maganda siya at the same time, matibay din sa lakas ng hangin. Ay, ito pala maganda pwesto. So, ito ang beach 1. Yan. Lakad tayo papunta doon.
Uy, may isda. So guys, nasa beach 1 pala tayo. So medyo maraming tao. Pero kaya lang naman. Hindi naman super siksikan. Tsaka maganda yung sand niya. Ngayon mataas yung tubig. Kasi meron ako mga napapanood na super baba. Pero nagaganon siya pag tanghali. Kasi nga low tide. Pero ngayon mataas ang tubig. Ayan. So yung blue na bubong na yan, CR yan. CR grilling at saka hugasan. Makikita niyo. Yan ang CR restroom nga. Grilling and dishwashing. Yan siya. Pero meron din sa Station 2 or Beach 2 kung tawagin nila. So yan. Ganun. Puntahan natin. <coughs> Ganda ng sand nila. Hindi siya mabato. Ayan. Ito CR nila to. Ito na yun. Yan. Grilling and dishwashing. CR.
Sa kabila nito yung boys. Or yung pang lalaki. Yan, dyan yung papasukan ng panglalaking CR. So, ito yung mga parking tent. Yan, mga campsite. Ito lang siya, tapat ng sasakyan nyo. Pero iba yung motorcycle parking dito eh. Pero dito lang din siya malapit. Saan na ba yun? Ayan pala yung motorcycle parking. Hanggang doon yan sa dulo. Saan na yun? Punta tayong beach 2.
Ayan, parking din ng motor sa gilid. Tapos,
Pag-iiwan ko na mas malapit.
dito mas maraming tao. Ito yung restroom nila. Shower, toilet. Ayan. Tapos yung grilling nila ayun sa kabila. Ano yun? Yan. <clears throat> So may mga tindahan naman dito, pwede kayo mag-charge. Pumili ng yelo, uling. Actually, mas maraming tao dito.
Doon sa ano,
Ayan. Ayan guys, stilts na yan. Stilts. Resort. Tara.
<coughs> So ngayon, high tide yan. High tide na yan. Tapos dito walang rooms. Tent pitching literal. Pero okay naman, affordable naman. Yung parking fee, 150 yung parking fee ng sedan. Nakalimutan ko sa motor. Tapos, tent pitching 250. Depende sa size. Yan. <clears throat> Safe naman. Malinis yung mga restroom. And lagi may nag-iikot. So, yung mga vendor dito, hindi sila pwedeng lumapit sa tent. Doon lang sila sa, ano, sa shoreline. <clears throat> Nagtatawag. Ganun, bili na po kayo. Mga ganun. Ganda. Pero hindi sila pwedeng lumapit. Like, isa-isa yung mga tent, yung mga tao. No. Bawal yun dito. Sinisita sila ng guard. Tapos lagi may nagro-ronda. Kaya maganda. Tapos, bawal ang speaker. Lalo na yung mga malalakas magpa-sounds para okay. Bawal din yung stove. Yung gasolet ata yun. Pero pwede naman yung mga portable butane. Ano pa ba? Yun lang ata. So, quiet time. Sa beach 1 ang quiet time nila. 1 a.m. Sa beach 2, 11 a.m. Ay, 11 a.m. Eh! 11 p.m. pala. Saan yung mga isda? Diba? Bongga. Kaya na. Ano tayo ba? Yun lang guys. So kung gusto niyo ng quick getaway, pasok na to sa bank. Mura pa. Bye-bye.
So, bago kami umuwi ng tuluyan, nag-decide kami na mag-lunch muna dito sa may tabi ng gasoline station, yung kanan. Hindi kami nagnasugbu na daan eh. So, dito kami, may mga tapsilogan sila. Budget meal naman, so kung malayo yung biyahe nyo, pwede kayong kumain muna dito. So, I included in the video yung menu nila na pwede nyong pagpilian. Ayan, mga tapsilog nila. And then, yun, mabilis naman din yung service nila. Tsaka, mineral naman yung water na free nila. So, yun lang guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!
Opo, pusa. Mami, okay baba, pusa.
Bilis, yan mo na.
Diyan tayo.